Saan?
Kasi ang lakas mo kumain.
Ikaw, ako, walas yung bahay. Ikaw, ah, natakaw ka ka, matakaw ka, lamunin ka.
Ako lamunin.
Oh.
Parang baliktad ha.
Ikaw huwag tayong mamalengke.
Punong braso tayo. Pag natalo mo ako, sasama kita.
Sige, pahig ako.
O, sige, pahiram upuan.
Sige.
Marunong ka.
Marunong.
O, sige, paano?
Natalo ka, sasama mo mamalengke, Makati.
Oo, pag natalo ako, sama kita.
Sige.
Wait lang! Kabayan, ah, almost uh, four hours, no? Mahigit five hours. Limang oras, mga kababayan, mga limang oras natulog si Nancy. Paggising niya, nasa C R. So, titignan ko mga kababayan kung okay yung mood niya. Kasi may kapitbahay tayo dito. Uh, masaya ako kasi may kapitbahay pala kami dito sa shelter na nakasubaybay kay Nancy. At uh, napanood niya yung video about Nancy, kaya nagbigay siya ng uh, mga damit. So, pag nasa mood siya mga kababayan, i-turn, i- pinabigay ito ng uh, sponsor na kapitbahay namin, pinapabigay kay Nancy. Inabot po ito kay Ate Marites. Halika. Ano sabi nung nagbigay?
Sabi niya sa akin, Marites, may bibigay akong mga damit kay Nancy.
Mm-mm.
Sabi ko, sige po, ano, pakilagay niyo po ng pangalan para
Mm-mm. Ano pangalan?
Laila Lanera yata.
Laila Lanera. Yan. So, sa kapitbahay natin na sponsor, nagbigay ng, nagpaabot ng damit para kay Nancy. Ito po. Ayan, maraming maraming salamat po uh, mga kababayan sa kapitbahay, sa nagbigay. Maraming maraming salamat po. Napakalaking bagay po ito para may maisuot yung mga mga beneficiary natin dito. Kaya, ha?
Block twelve, Block ten. Block twelve, Block ten.
Ah, ganun. Ah, okay lang. Okay lang. Oh, sige. Ayan. So, salamat po, Mama Laila Lanera. Ayan, salamat po. Sana uh, e-bless pa kayo ni Lord na para magkaroon ng biyaya at mas makatulong pa kayo. No? Maraming maraming salamat. Hintayin natin si Nancy na lumabas. Nasa C R, mga kababayan. So, pag nagutom pa kainin habang pinapakita to sa kanya, no? Okay. Tsaka kung mayroon ding uh, pupwede kay Vandam, tsaka kay Mylene, lahat po yan mga kababayan ng mga dumarating na mga relief. Hi! Ah, Nancy, may damit na binigay sa'yo. Halika ito, tignan mo. Bagong gising mga kababayan. Kain ka, Nancy. Punta mo. Palabasin mo.
Kain ka? Ha? Ano pa ang bili ko kakain? Gulay. Gulay.
Halika, tignan mo yung damit na binigay. Binigay ni Ma'am Laila. Piliin natin, tignan natin. Pakita natin kung ano. Dito ka.
Yan. Ito, oh, tignan mo. Mga damit na binigay. Tignan mo nga ano, Marites. Buksan nyo. Yung mga bagay sa kanya. Ayan, ang ganda. Wow. O, pili ka kung alin ang gusto mo, ha?
Opo.
Oh. Ito, oh, maganda rin.
Mamaya na lang sa pakiramdam ko sa ano ba ilagay dyan na muna.
Oh.
Para akong lagnatin.
Para kang lagnatin. Bakit? Hindi naman.
So, kain ka?
Hindi, kagigising lang. Gusto mong kumain ng kanin? Mamaya na. Ayan, oh. Ayan, thank you so much po sa nagbigay. Ito, ang ganda. Sweater. Oh, wow.
Matulog muna ako.
Matutulog ka? O, sige. Sayang, oh. Ito, pantalon. Matutulog pa daw siya, mga kababayan. Ang ganda, mga kababayan, oh. Ayan. Eh, pakita mo, ano, isa-isahin mo. Para makita. Samahan mo ko.
Ito, puro sweater.
Itatabi mo, wag mo ibibigay lahat, ah.
Okay.
Itatabi mo. Kasi pag binigay mo lahat, walang alam yung mga yan. Suot lang na suot.
Itatabi ko lang muna kasi para sa iba na darating.
Oo. Hmm. Ayan, oh, ang ganda. Oo. Kasi pagka, ay, oh. Pagka maginaw ang panahon.
Ito na yung mga t-shirt.
Mm-mm.
Panlalaki.
Ha?
Pwede kay Bandam.
Bandam. Oh, wow.
Pwede na ito pag Christmas party, maganda.
Ay, oo. Ito pa, oh, pantalon. Kanino ka siya? Hmm?
Ito ko.
Ayan, kay Nancy yan. Ito kay Bandam, panlalaki. Bandam, bagay sa'yo?
O, bagay.
<laughs> Lahat naman sa'yo bagay.
Lahat naman sa'yo bagay eh. Pag sa pagkain, lahat paborito. Ha? Okay na, eh, huwag mo na ibigay kay ikaw. Si suot ng suot eh. Oh. Ito pa, oh, itabi mo itong mga pantalon ha, para hindi tayo nahihirapan, ha? Thank you so much po. Napakaganda ng mga binigay.
Kaya maraming maraming salamat kay Ma'am Laila.
Oo.
Tinawag niya talaga ako kanina.
Parang okay ah.
Ha?
Parang okay.
Oh. Kubuha ko talaga.
Napakalaking bagay na to, Bandam, kaysa wala kang damit.
Ito, maganda ito jacket, oh.
Loko ka.
Sige, okay lang, tatanggapin ko lang.
Ito, oh. Wow.
Chinese ah.
Ha?
Chinese.
Chinese. Ang dami pala. Ayan. Puro may mga sweater pa. Ayan, pantalon. Ayan, the best. Maraming pantalon, no? Ah, ito, ano to? Leggings?
Ito kakasya to sa kanya pag-aalis.
Oo. Basta itatabi mo, ha? Ayan. Ayan.
Ito dalawa. Pwede.
Oh, ito pa, oh. Ito yung gusto niya, di ba? Oh. Gusto niya yung mahaba, yung dress. Ito mga to. Ito malamig. Ay, panjama to. Ha? Panjama?
Sweater.
Ah, ito, to, to. Oh, yan, pantaron. Maganda. Marami.
Kaya sa mga nais pa magpadala ng mga damit, mga kababayan, tumatanggap po kami. Yan, para marami tayong uh, ipasuot sa mga beneficiary natin, yung mga hindi nyo na nagagamit. Dito po, para sa mga homeless nating na mga nakukuha mga kababayan, magagamit nila yan, mapapakinabangan. Kagaya nito, oh, ang ganda, mga pantalon. Wow, wow. Ha? Ha? Hindi yan butas.
Uso yan.
Ha?
Uso yung ganyan.
Nancy, oh, tingnan mo, ang ganda. Tingnan mo, paupuin mo siya dyan. Dito ka, Nancy, upo ka. Ayan. Ayan, tingnan mo yung pantalon mo. Ayan, kasya sa'yo to.
Ito po, Daddy.
Hmm?
Bibisida.
Ito gusto niya, yung damit. O, eh, so, eh, tapat mo.
Ano?
Nagutom ka na? Gusto mo kumain?
Hindi.
Mamaya. Ay. Wow. Bumabawi siya ng tulog, mga kababayan, kasi kababalik lang niya rito sa atin. Naninibago. Kaya natulog siya. Ay, ang ganda naman, makintab-kintab. Ayan. Pero kagandahan, mga kababayan, tahimik siya. Ayan, tabi mo. Oh. Basta tupiin mo maayos. Ah, ano, tapos ilagay mo dito sa ano, sa drawer.
Nandiyan na po iba yung hindi ko pa kasi nalilinis na kay umalis.
Hmm. Mm. Basta tupiin lang na tupiin para pag may nangangailangan. No? Pero, ha?
Tsaka andoks ko ah. Andoks.
Gusto mo Andoks?
Ah.
O, sige, sige. Kailangan na Andoks. Yuri! Ala, nag-aano ka? Alam mo na gagawin mo. Bilhan mo ng Andoks si, ano, Nancy. Para kakain. Bago ko aalis, ay, nalaglag bi. Bago ako aalis, ano? Magkano Andoks?
three hundred plus.
Okay, Andoks. Pa-chop-chop mo na ha. Chop na natin ha. Tapos, Andoks, saka lagyan mo ng gulay. Ha? Kasi kawawa naman si Vandam. Puro karne ang kinakain ni Vandam. Kailangan gulay din.
Do, dulay.
No?
<laughs> Ah, talong, okra, tapos ah, ah, ang tawag ko, dulay, dulay, tapos tamot, tapos tamote dulay. Hmm.
Paborito mo yon.
Paborito ko yun.
Papa, sasama ako sa imo ha.
Anong gulay na ayaw mo? Ha?
Sasama ko.
Oo.
Ngayon?
Mm-mm. Kain ka muna. Di, bukas kasi ano, may pupuntahan pa tayo.
At sa ako sa Anta Marites.
Opo. Mm, sama ka bukas, ha?
Ngayon?
Mm, hindi bukas kasi hapon na. Bukas, pagdating ko, alis tayo.
Ay, lawan na.
Mm.
Ano na lang ha?
Dito na, dito lang kasama ko.
Hmm, sige.
Bukas.
Sama ka rin.
Oo, sama ka sa maiwan.
Oh, tara, sasamahan ko.
Gusto ko pagdating ko, nakaligo ka na.
Ngayon na lang.
Oh, ligo ako.
Mm-mm.
Oh, maaga ako ligo eh.
Tapos maglagay ka ng ano.
Duduran.
Oo.
Hindi na.
Naamoy ko eh.
Hindi na. Hey, anong, anong ulam ko? Okra, ah, talong laga, tapos ang laga okra, lagang talong, tapos sa uh, ah, dulay, tapos samote, mm,
Anong dulay? Gulay.
dulay,
Oo.
Letter G.
D,
Upo ka muna, pahinga ka
G.
D,
muna. Naglungag ka, di ba?
Gulay.
dulay,
Siya naglungag kaya
Ah, sige.
ah,
umaga, siya naglungag.
Oo. Oo.
dulay, tapos samote.
Hindi, siya naglungag.
Naglungag na siya.
Kaya umaga, pagdating.
Di, ngayon naglungag siya. Kanina, hindi ko alam kung sino naglungag eh.
Ah, tanghali.
Mm-mm. Hayaan mo na yun.
Ano na binigay?
Ha?
Kanina. Sino nagbigay?
Nagbigay si, bigay ni Ma'am Laila. Ano sasabihin mo sa...
Sa yung Andra, ang tindahan Andra.
Ha? Ano sasabihin mo sa nagbigay ng damit? Binigyan ka ng damit na marami? Ano sasabihin mo?
Oo, gilutuan niya, siya, siya, siya.
Mm-mm. Hindi, ano sasabihin mo dun sa nagbigay ng damit?
Lahat. Yun ang gilutuan niya.
Say thank you.
Kanin. Mm-mm.
Sa nagbigay ng damit. Ano sasabihin mo?
Dami mo pag umaga, dami mo ng kanin.
Ha? Ano sasabihin mo?
Kasi kasama siya.
Nancy, ano sasabihin mo sa nagbigay ng damit?
Ah, daw, silduan mo siya.
Oh, meron na.
Mm.
five hundred yan every day. Sweldo niya. Huwag kang mag-alala. Love na love niya talaga si ano, si Manang Marites niya. Kailangan may sweldo talaga.
Oh.
Ano?
Oh, so.
Hmm? Kain ka muna kaya. Gusto mo kumain? Pasandok tayo?
Dami kasi nakain niyo.
Ah, marami na kain. O, mamaya na lang pagka ano. Si ano, marami rin nakain si Vandam?
Doko po.
Tingnan mo ha, baka mamaya hindi niya nagustuhan yung ulam. Kailangan makakain yan.
Gulay po ulamin niya. Gulay.
Hmm. Pagagalitan ko kayo pag hindi nyo to napakain.
Si Pandap, nauna pa nga po yan tumandok eh.
Oo. Ay, ganun? Hindi pwede. Kailangan sabay kayo.
Tara, tara, sabay ako.
Oo. Pag, baka pag wala na ako, pasaway ka daw.
Hindi, hindi masaway.
Ano?
Mabuti tawa ko. <laughs> Dito lang eh, hakay ka ng butong langka. Alam mo yung, yung butong langka, laga. Yung laga mo, masarap yun.
Hmm.
Nakakain ako eh. La, lagang butong langka.
Na?
Nakakain ako.
Hmm.
Masarap.
Hmm. Sige. Basta huwag kang pasaway kay Manang Marites. Every morning, ano yung trabaho mo every morning?
Wawalis sa labas, sabay ligo.
Hmm. Pagkatapos, Magwalis, maligo.
Oh, ligo.
Oo, ha? Lagi mo lilinisin yun, ha?
Oh, lagi ko nilisin.
Tapos maligo ka.
Oh.
Kailangan very neat parate.
Dati lang kay. Sabi mo, yung Amerikano, ampun na ako, dadala na ako ibang bansa.
O, hintayin natin. Nag-text lang kanina eh. Nagsabi na gusto ka daw ampunin.
Hmm.
Kaya lang, ang sabi nila, hinahanap nila, birth certificate mo.
Hindi, hindi, kuha tayo ang pusit-pusit para, para maatar ito ng Amerika.
Saan tata... Eh, ikaw, ikaw magpaliwanag.
Amerika!
Kausapin mo, ikaw magpaliwanag.
Para, para, para maatar ito.
Paliwanag mo.
Ano kukunin?
Kas...
Ito ko, ah, pusit-pusit, papakita ko, kuha niyo pass visa para maatar ito ng Amerika, ibang bansa.
Wala ka nga, putok sa buho ka. Wala kang birth certificate.
Hindi.
Hindi, yun ang totoo.
Hindi, hindi, hindi ako, hindi ako Pilipino, Amerikano ako.
Tanggapin mo na. What?
Eh, ikaw, Amerikana ka, hindi ko Pilipino.
Oo nga. Pilipino ako.
Ah, yes, stupid.
Oo.
Ano?
Ay, yes, stupid. Ay, yes. Ay, yo, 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 man.
Magpakatalan mo ako?
Diyan slice bread, siya slice bread.
Ha?
Wala ko pa, wala ko
Papasalan kita?
Oo.
tagaan para basta imong balay niyo.
Paano mo pasalan? Para kang bisbalan ka eh.
Tagaan ka niya sa mga luto mo.
<laughs>
Hindi ka makakapunta ng Amerika, mapanlait ka.
Ito ang culture.
Sino?
Ikaw, tsaka mabigat ka, baka bumagsak ang plano, bigat mo eh.
Ako ang sundi pero may karoon na dili.
Ha?
Mabigat ka.
Ako, yung plano babasag? Hindi babasag plano. Tuloy-tuloy yung plano. Pupuntang Amerika yun, tuloy-tuloy yun.
Hindi, mabigat ka. Hindi aandar mo yung aeroplano.
Ang problema, yung mag-aampon sa kanya, pag nalaman matakaw, baka hindi tanggapin.
Oo, hindi tinatanggap dun.
Hindi. <laughs> Marites, alam mo yung, alam mo yung ilis na yung plano.
Oh.
Ilis na. Tatali kita, ilis na yung plano. Iikot ka.
Ikaw yung natali ko doon.
<laughs> Saan?
Kasi ang lakas mo kumain.
Ikaw, ako, wala siyang bahay. Ikaw, ah, natakaw ka ka, matakaw ka, lamunin ka.
Ako lamunin.
Oh.
Parang baliktad ha. <laughs> Parang baliktad. Tsaka baka mabago isip ng Amerikano, hindi ka ampunin.
Ikaw, ikaw, may toyo ka?
Ikaw, meron ka toyo?
Hindi, wala akong toyo.
Wala rin akong toyo. Baka ikaw meron.
I- ikaw, bayo-bayuan ka lang eh.
Anong bayo-bayuan?
Ang tawag ko to, bayo ka eh, bayo.
Ano bayo?
Hindi, bayo, sira ulo, ikaw. <laughs>
Pipitikin ko yung bibig mo.
Ako, matino.
Matino ka!
Ikaw, sira ulo, matino isip.
Matino isip mo? Kaya pala lakas mo kumain. Matino ba yun? Ha? Matino yun?
Vandam, huwag mong awayin si Marites kasi, ah, hindi kanya pakakainin pag inaway mo yan.
Hindi kita talaga, hindi ko na pakakainin.
Joke lang.
Oh.
Ano joke?
<laughs> O, kailangan kaibigan mo.
Ay, alalahanin mo, nakasalalay sa akin ang pagganyan mo.
Saan?
Sa akin, nakasalali ako tagaluto niyo, di ba?
Oh, ikaw luto.
O pag, pag ginalit mo ako, wala kang pagkain.
Hindi. Oh, oh, oh. Duduk, duduk, duduk lang, duduk, duduk ako eh. Duduk lang eh.
Joke lang.
Oh, hindi totoo.
O ba, ba't yung mga sinasabi mo, di pwede yun.
Oh, bad lang. Hindi, duduk, duduk ako.
Ha?
Hindi. Totoo, hindi sabi, duduk lang.
O, huwag mo na ulitin yun, ha?
Ilang rice bibigay mo sa kanya? Isa lang.
Isa lang.
Ah, isa lang. Bakit? Bakit isa lang?
Dinijeta ko siya eh.
Oh.
Tsaka bawal sa plano mabigat.
Hindi, dalawa sa amin.
Di, isa lang.
<laughs> Sa sa tangi, isa lang. Tulang pa sa akin yun eh.
Kailangan mag-jeta kasi gabi. Pagkagabi, dapat half price lang.
Allah, paunti na ng paunti. Vandam, paano yan? Kausapin mo siya.
Naiayat ako.
Hindi, bawal kumain ng gabi.
Manuris ako. Pero ito tataba ako.
Mataba ka na eh.
Ikaw, payato pa eh.
Pati sa Pedro mo mataba na. Kaya kailangan sa'yo half price lang. Hindi pwede dumami, baka ma-high blood.
Ulang ko taong ipon nilumasag hipon.
Okay, ang una mo, gulay. May gulay doon.
Kapal, itawag daw ka. Papa, Stop eh.
Pati nga Nancy, puro tulog ka.
Anong ginawa mo sa Trigisto?
Tapos, ma, tutulog ka, puyat.
Ano ko po?
Eh, tapos ang gising mo, wala kang antok, hindi ka pupuyat.
Hindi ka nakatulog. Nakatulog ako pero dili pa gyud ingon nga nakatulog, sir.
<laughs> Nancy, salita ka.
Kailangan ko pa lang matulog, sir.
Oy, Nancy.
Oo.
<laughs> Salita ka.
Kailangan ko pa matulog, sir. Kailangan ko pa mapaway, sir.
Ah, ikaw, ta, ikaw, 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 Nancy.
Bakit, sir? Anong kailangan mo, sir? Ah, kalimutan lang. Dito lang, mag-istorya tayo.
Mata, mata panduwa mo dito eh.
Mag-istorya pa.
Kain tulog ka lang eh. Oh, kain tulog. Oh.
Kain tulog ka rin ah.
Oh.
O, dapat wag mo siyang wag mo wag mo silang sinasabihan ng ganon.
Sino, si Anansi?
Oo.
Pati, ayan.
Oo, kasi ikaw kain tulog ka rin eh.
Ako?
Oo.
Eh, ikaw, kain, ikaw, datarangay, kain tulog ka lang.
Hindi ah, tatrabaho ako.
Ano? Ano trabaho mo dun?
Ay, saka na lang yung sabihin sa'yo.
Tatulog ang mga, mga mahirap, wala nang mga bahay, walang uwian, mga ulis.
Oo. Mm-mm. Di ba, namamalingki pa ako, alas dos?
Mamalengke ka.
Oo.
Ito mo, ito mo, sasama ka ng malengke, para hindi ka harapan.
Hindi ka na marunong eh.
Hindi, marunong ako.
Salita ka lang marunong.
Hindi, promise, promise, datarangke. <laughs> Tutulungan, mama, ito, mamalengke ka. Tatay mamalengke, balikawak.
Ha?
Balikawak tayo mamalengke.
Punong braso tayo. Pag natalo mo ako, sasama kita.
Sige, pahig ako.
O, sige, pahiram upuan.
Sige, marunong.
Marunong ka. O, sige, paano?
Matalo ka, sasama mo mamalengke, Makati.
Oo, pag natalo ako, sama kita.
Sige.
Wait lang!
Sige.
Ang lakas nito.
Ito, lipere, lipere, lipere natin, lipere.
Ha? Ha? Hindi, hayaan mo na yan. O, sige, e, e, ganyan mo, tulak mo. Hindi, ito, tulak, harangan mo. Hindi, sigaw. Ganyan. O. O, itumba mo yun ha. O, one, two, three, go!
Tumba ko.
Uy, ang lakas nitong kumain na to. Nanginginig ako.
Sige. Ang lakas. Sige, todo mo. Oh, saan ka na malakas to? Uy, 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 uy. Uy, uy, lakas mo. Lakas mo. Ay, ang lakas. Dali, ah. Napapagod ako. Oh. Ay, malapit na. Uy, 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 uy. Ay, pag natumba ko to, hindi kita pakakainin. Pag natalo ka, hindi kita pakainin tonight. Oh, dali. Higpitan mo. Aray ko, aray ko. Aray ko. Sasama na siya. Malapit na. Oh, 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 dali. Lakasan mo. Oh, oh, hindi kita pakakainin ngayon pag hindi mo. <laughs> Pag natalo ka, hindi kita pakakainin. Oh, dali. Iangat mo. Dali, huwag kang magulo, Maylin. Huwag. Oh, dali. Kasi hindi siya makakain pag natalo yan. Oh, dali. Malapit na, oh. Oh, oh, dali. <laughs> Oh, bakit? Ah, Marites.
Eh, nadaraya ka eh.
Ano mandaraya? Bakit? <laughs> Ba't ako mandaraya ngayon?
Nabuhos mo yung lakas mo sa akin eh.
Ha?
Yung lakas mo, huwag mo, buhos, daya ka eh.
Bakit madaya?
Sabi, anantay, bilhin mo singyo ha.
Ba pina, bakit, bakit? Bakit ka pinawisan?
Ha?
Pinawisan ka?
Nap napawisan ako eh.
Bakit?
Dati eh, madaling ka eh.
Ha?
Daya ka, daraya ka eh.
Bakit naman ako? <laughs> Paano mo, bakit mo naman sinabing mandaraya ako, eh, nakaharap ka naman, harap-harapan?
Sabi ko, sabi ko, sabi ko, sabi ko, huwag ka daraya, huwag ka daya.
Loko to ah, bakit naman ako mandaraya?
Uh. Eh,